Mga Historico Techie, welcome sa ating channel kung saan binabalikan natin ang mga makasaysayang game changer sa teknolohiya. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang imbensyong literal na pinaikot ang mundo, ang gulong. Pero sino nga ba ang unang nakaisip nito? At ano ang naging epekto nito sa ating buhay? Alamin natin sa episode na ito. Let's roll! Maligayang pagdating sa Timeless Truths, kung saan nagtatagpo ang kasaysayan at inobasyon. Kung iisipin mo, parang ang obvious ng konsepto ng gulong, di ba? Pero alam nyo bang libu-libong taon ang lumipas bago ito maimbento? Noong sinaunang panahon, mga limang libong taon bago ang Kristo, ang mga tao ay nagbubuhat lang ng mga gamit, o di kaya hinihila ang mabibigat na bagay gamit ang kahoy at lubid. Ngayon, isipin mo kung ikaw ang tagahila ng mga gamit noong panahong yon, instant gym membership ka na. Tapos isang araw, may isang matalinong sinaunang tao, hindi natin alam kung sino siya, baka si Ginoong Caveman. Pero malamang na, di niya rin alam kung ano ang nagawa niya. Ang nakapansin na kapag pabilog ang isang bagay, mas madaling igulong. Boom! Nagkaroon ng unang bersyon ng gulong. Pero teka, hindi pa yan yung gulong na kilala natin ngayon. Ang unang bersyon, kahoy lang na pinatapyasan. Walang rims, walang alloy, walang sports mags. At fun fact, ang mga unang ebidensya ng aktwal na gulong ay natagpuan sa Mesopotamia noong tatlong libo limang daan B C. Ginamit nila ito sa paggawa ng mga palayok bago nila naisip na, uy, pwede rin to sa sasakyan. Fast forward mga Historico Techie, dumating na ang chariot ng mga Egyptians, ang mga karwahe ng Romans, at ang mas pinakinis na gulong ng mga Chinese at Greeks. Pero ang tunay na pagbabago, noong isang libot walong daan nang madiskubre ang goma, doon na nagsimula ang inflatable rubber tires na ginagamit natin ngayon. Imagine mo kung wala to, lahat tayo may flat tire araw-araw. Tapos noong isang libo walong daan walumput walo, si John Dunlop, oo, yung pangalan na nakikita mo sa mga gulong ngayon, ang nakaisip ng unang air-filled rubber tire para sa bisikleta ng anak niya. Kung wala si Dunlop, naku, baka lahat tayo nagbibisikleta pa rin gamit ang kahoy na gulong. Ang sakit sa puwet, no? So ngayon, saan-saan natin makikita ang epekto ng gulong? Well, isipin mo, wala tayong sasakyan, wala tayong eroplano, wala tayong tren, kahit ang escalator, may gulong. Pati yung maleta mo, may gulong. Naka-imagine ka ba ng mundo na walang gulong? Parang ang hirap, di ba? Pero hindi lang transportasyon. Ang gulong ay nasa industrial machines, nasa mga camera dolly para sa pelikula, at syempre sa mga laruan. Pati nga Ferris wheel, gulong yan mga kaibigan.
Kaya mga Historico Techie, ang natutunan natin dito ay simple. Minsan, ang pinakamalalaking invention ay nagsisimula sa simpleng obserbasyon. Isang sinaunang tao lang ang nakaisip na mas madaling gumulong ang bilog kaysa sa kahoy na kanto-kanto. At boom, binago niya ang mundo magpakailanman. Kaya ikaw, huwag mong maliitin ang mga simpleng ideya mo. Malay mo, baka ang susunod na game-changing invention ay manggaling sa'yo. Kung nagustuhan niyo itong episode, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi kayo mahuli sa ating susunod na Historico Techie Adventure. Hanggang sa muli, keep rolling, keep discovering, and keep making history. Paalam!